O ano? Bakit parang natuka ka ng ahas? Do you really believe na habang panahon ninyo akong maloloko?
Fina, kung ano man ang nakita mo o nadinig, baliktad sa iniisip mo. Wala kaming relasyon ni Titas.
Isang bata, ipinagbuntis at ipinanganak, na ang ama't inay casual acquaintances lamang. Hindi nag-iibigan. Hindi nagmamahalan. <laughs> Come on, Rodel. Tell it to the Marines. Don't tell me you're... O ikaw ang pinwersa niya habang ikaw ay lasing. <laughs> Magandang kwento yan. Pag-aagawan niya ng mga producers sa pelikula.
Quit the sarcasm. Lalo tayong hindi magkakaintindihan pag ganyan.
Bakit? Nung tinraidor mo ba ako, inisip mong maintindihan kita?
Hindi kita tinraidor. Siguro pareho rin ang ilihim mo sa akin na hindi ka na magkakaanak. Inisip ko itong pinakamabuting paraan.
Ang magkaroon ka ng kirida para mabigyan ka ng bagay na hindi ko kayang ipagkaloob sa'yo. Inaamin ko, Rodel, naglihim ako sa'yo. O sabihin na natin nagsinungaling ako. Dahil wala akong garantiyang tatanggapin mo ang kapansanan ko. Pero nangako ka sa akin, remember? Sabi mo that was okay. Na ako ang baby mo. And that was enough.
Dahil nga iniisip mo, kirida ko ang ina ng bata. Wala kaming kaugnayan. Isa siyang a baby maker. It was all for a fee.
Ipinagpalit mo ako sa isang...
Hindi kita pinagpalit. Inisip ko rin na baka lalong tumibay ang ating pagsasama kung may palalakihan tayong bata. Pag-aaralin. Paglalaruan. Fina, please.
Don't touch me! Nandidiri ako sa'yo. Pumili ka. Sino sa ating dalawang matutulog sa guest room? I cannot share the same bed with you. You make me feel so dirty.
Fina! Fina, buksan mo ito! Fina! Fina! Buksan mo itong pinto!
Ikaw, huwag ka magpakita sa akin!
Fina! Fina, buksan mo!
Sana hinintay mo lang yung tawag ko.
Hindi mo naman ako tinatawagan eh. Hintay ako ng hintay.
Eh, busy ako eh. Tsaka, matagal na ako hindi nakapag-ensayo.
Mamayang gabi, pwede tayong lumabas? Miss na miss na kita eh.
May importante akong sasabihin sa'yo, kaya kita niyayang lumabas.
Something serious?
Well, something serious.
<laughs> Mukhang yayayain mo na ako magpakasal, ah. Steve, yes is the answer. Anytime.
No. Gusto ko lang malaman mo na I've decided na tapusin na tong relasyon na to.
May ibang babae.
Wala. Kung meron sasabihin ko sa'yo, let's be friends. Pagtawagan tayo, lumabas tayo. But at this point, ayoko ng commitment.
Hanggang ngayon, hindi mo pa ako napapatawad sa ginawa kong pag...
Let's not talk about it, okay?
Yun lang naman talaga dahilan, di ba? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin naiintindihan that was the best thing we could do during that time. We were not prepared.
You were not prepared. Nagpatibay ng pagsasama natin dahil ayaw mong masira yung katawan mo. Ayaw mong mawala yung karir mo. You were so selfish na hindi mo man lang ako kinonsulta.
Give me a chance to prove na nagbago na ako. We can still be friends. Lalabas pa rin tayo.
But things will never be the same again.
Lalaban ako, Steve. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko sa'yo. I'll prove to you na walang ibang makakahigit sa pag-ibig ko sa'yo.
Lisa, mauna na kami ha. Sige, Lisa. Nakikiramay kami, paalam na kami.
Lisa, nakikiramay kami.
Sige ho.
Lisa,
Huwag mo na ako ihatid, Eric. Gusto ko muna mapag-isa.
di ba dadaan muna tayo sa bahay para kunin ang gamit mo bago kita ihatid sa home?
Huwag na. Hindi na. Mabuti nang hindi na kami magkita ng mama mo. Total, ang magiging anak ko lang ang interes niya. Sa inyo pa rin ang bata. At tungkol naman sa inaalok na sustento sa akin ng papa mo, pakisabi lang sa kanya na hindi ko na kailangan yon. Gusto ko lang matupad ang mga pangarap ko para sa aking anak. Tama na yon.
Lisa, nawalan ka na ba ng lakas ng loob lumaban? Sumuko ka na ba?
Mabigat ang naging kabayaran ng aking pangarap, Eric. Ang buhay ng aking ina. Ngayong nasisiguro ko na ang kinabukasan ng aking anak, kontento na ako.
May magagawa ka, Lisa. Hindi mo ba naisip kung magpapakasal ka sa iba, sa isang taong mamahalin ka at handang tanggapin ang iyong anak, malulutas mo ang problema mo.
Sinong papatol sa tulad ko? Lalo na sa kalagayan ko ngayon. Hindi madaling palitan si Benny. Siya lang ang tanging minamahal ko.